Hi mga kaibigan, for today's video tutorial, isi-share ko po sa inyo. So meron po akong tips ay pag-uusapan po natin ang tungkol po sa pagre-reels. So ano po ba ang tama at dapat i-upload sa Reels at hindi dapat i-upload sa Reels? So uunahin ko po dito ang tama at dapat i-upload sa Reels. So una, ang tamang pag-upload ng video sa Reels ay gumawa po tayo ng sariling video, engaging quality, at yan po ang tamang i-upload sa Reels. At para ma-invite ka at ma-monetize ni Meta. So yung pangalawa ay yung hindi dapat i-upload sa Reels. So ano po ba yung mga video content nga hindi dapat i-upload sa Reels? So una, yung video content sa iba. Huwag po tayong mag-upload ng video sa iba, lalo na kapag hindi sa atin nga video, dahil magkakaroon ka po ng unoriginal content violation. So kadalasan po talaga yan, lalo na po sa mga baguhan pa lang dito sa mundo ni Meta, ay ginagawa po nila yan, ang pag-upload ng video nga galing sa ibang creator. So para ma-monetize ka dito sa mundo ni Meta, ay kailangan gumawa po tayo ng original video content quality engaging. At yan po ang tama at dapat i-upload natin sa ating account, Reels o long form video. So yan lang po ang share ko sa inyo mga kaibigan. Thank you for watching. Bye-bye.